K -Y. Ibinigay ko ang lahat Ngunit hindi naging sapat Di ako nagkulang, di ko rin sinobrahan Pag-ibig ko sa'yo ay tapat kung ginampanan Itinutulak mo ako habang ikaw ay inaakap Binabaliwala habang ikaw ay hinahanap Halig ng labi mo para sa'kin sa ay matamis At di umiimi kahit minsan ay mapait Bakit sakit at ibig ng paghinga Ay hindi mabitawan hanggang sa paghiga at manhid na para masaktan Damdamin kay bato, hindi ko maintindihan Hindi makita ang liwanag na ako ay minahal Hindi naging sapat noong ako ay sinakal Hindi ko tinigilan umaasang tanglawan At hindi rin inasahang ako ay lalaktawan Ng pag-ibig mo, di, bala di, bala ang pag mo. di ang Ng pag Ikita, kumikitid ang utak ko na parang eskinita Biglang lalawak pag ikaw ay nadinig Kahit ikay mali din ako magpapadaid Dahil tangin bukang bibig ay ikaw, sinta ko Sa musika larawan mo'y ipininta ko Nakangiting iniisip na sana'y di pa naginip Sana'y di sinungaling ang hangin sa'king umihip Ngunit ngayon naipit sa pintuan ng pag-ibig Sandalian lang inilagay sa gilid Salmig ng puso mo, ako ay namalipit Kinukumutan pa ng ulo mong mainit Paulit-ulit lang sira na ba ang plaka Nagtanim ako ngunit wala man lang sinaka Pag-ibig di malunod sa bawat baso ng alak Sa ganda ng yung ngiti, pangit pala ang binabalak Di pala ng pag-ibig pag mo Di ng pag Bakit kasi sinilayan tapos ay pipilayan Parang pangakong madali ang binitawan ako ay kalad na laging iniiwanan Naaalala lang kapag ako ay kailangan Kapag ako'y kasama, palamuti mo lang Pag sinabi kong mahal kita, nakangiti ka lang Pag ahalik ako sa'yo, nakatingin ka lang Kaya sa pagtalikod mo, luha ay papatak na lang Sakit ay eh. kakagat na lang sa damdamin ko Tabang ay babagsak na lang sa pagkain ko At sa lakas ng pagsigaw, na sana'y ikaw na nga Mukhang di na maririnig ang panalangin ko Napaniwala mo ako Na ako't ikaw na nga Na hindi mo sasaktan Habang minamahal kita At gagaan ka pag bumibigat Ang aking paghinga Ngayon ay nasaan Ang pinangakong pag-ibig mo Di pala sa pag Ang lahat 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 akong ng pag, ng pag na akong lahat, lahat Ng minahal Ang pag-ibig mo Ang aking pagmamahal Ang pag-ibig mo At takot ko sa'yo Tanong ko sana sa'yo Minahala, sakat, ang lahat, minahal ng pagbibigo sa ng pagbibigo mo. Di na la ako minahal ng pagbibigo mo. minahal mo. ba pa la ako minahal mo. la ng Di ako minahal sa pag mo